Ayan, magandang araw mga master. Magtatanim tayo ng pakwan. Ayan yung linis ko. Yung tataniman ko na to, ano to, dating basakan. Hindi na lang natataniman ng palay. So, ginawa ko, nilinis ko na lang din para mataniman ng pakwan. Itong spacing ko nito, ito. Makikita nyo ito mga master, ang lawak niyan. Galing dito sa unang linya na to. Papunta doon sa gilid. Nasa 3 meters yan. Para lang ako nagtanim ng ano. Para lang ako nagtanim ng upo. Tapos, katapos nitong unang linya na yan, ako ng 1 metro para doon sa susunod na linya. Tapos yung sumunod dito, 3.5 meters galing dito sa linya na to papunta doon sa sumunod. Ito, 3.5 meters. Ganito yung style ko kasi nga hindi sapat yung ano natin mga master, hindi sapat yung tubig natin. Balon lang yung kinukunan ko. Yung mga malalaking nagpapakwan na yun lang talaga yung tinatanim nila. Ang ginagawa nila, itong yung gitna na yan, naglalagay sila ng kanal dyan. Tapos dyan nila pinapadaan yung tubig. Kumbaga hindi sila nagdidilig ng perbutas. Yung kanal na yun, yun na mismo yung pinaka-source ng tubig para madiligan yung lahat ng puno ng pakwan. Yun yung ano, yun yung may siguradong irrigation, may siguradong tubig na kukunan. Ganun yung style nila. Papaandar lang ng makina tapos hayaan lang nila dyan yung ano, yung tubig na umapaw dyan sa kanal. Itong sa akin, dahil nga wala tayong sapat na tubig, ganito yung style ko. So itong gitna na to, hindi ko papagapangan ng baging ng pakwan yan. Ang gagawin ko, itong nasa unang linya na to, ang lahat ng pakwan dyan, pagagapangin ko doon sa side na yun. Pag ganun lahat yung gapang niyan. Tapos itong kabilang linya naman na to, kaya may space tayo na malawak dito na 3.5 meters. Diyan ko din pagagapangin yan.
Magpapanalubong sila nung nandoon na linya. Pagagapangin ko rin yun dyan sa gitna para hindi maapakan. Yan yung ginawa ko. So pag nagdidilig tayo mano-mano, dito tayo dadaan sa gitna na to. So ganun lang, bali walong ano to, walong linya. Hindi ko na nabilang kung ilang butas to eh. Ang itatanim natin na pakwan, ito Sweet 16 F1 na brand ng ano, East West. Ang actual na laman niyan, ito mga master. Ayan yung actual na laman niya. Nasa kalahati nitong lata mismo. Tingnan nga natin kung ilang grams to. Ito sa likod may nakalagay 50 grams. So tanim tayo para malaman natin kung ilan yung kayang i-produce nito. Kung ilang kilo yung kaya niyang i-produce na bunga sa 50 grams na pakwan. Bali, ito yung tataniman ko ngayon. Bukas yun, yung kabilang side na yun. Ayun. Medyo ano lang, paanohan natin ang pagitan ng isang araw. Unahin ko lang itong nasa kabila. Ito yung tataniman natin. Ito yung unang butas. Pangalawang butas, ang pagitan niyan ay 1.5 feet or isa't kalahating talampakan. Ayan, yung pagitan niyan. Tapos galing dyan, papunta doon sa sunod na linya na yon, 1 metro. So, tanim tayo. Medyo matigas yung lupa. Kailangan lang natin ayusin to ng ano. Ayusin mo natin ng konti para maganda yung lapat ng ano. Maganda yung lapat ng buto. Para mabilis maano ng tubig. Ma-absorb. Ito yung buto natin, dalawang piraso. Ayan, direct seeding lang tayo. Itong pakwan mga master, hindi kailangan ng protection to para sa langgam. Hindi naman pinapapak ng langgam yan. Matigas yung shell nung ano yan. Matigas yung shell ng buto. Direct seeding. Galing sa lata, hindi ko na binabad yan. Antay lang tayo ng mga 5 to 6 days, tubo na yan. Simplihan lang natin pagtanim. Tutubo at tutubo naman yan. Tapos diligan lang natin ng konti.
Yan. Balik natin yung mga lupa dito sa paligid. Abono. Triple 14. 1/4 kilo ito. Ito yung iabono natin sa pakwan. Anuhin ko lang. Lagay sa tubig para malusaw. Mabilis lang naman malusaw ito eh. Mga 30 minutes lusaw na to. Ang isang ganito, isang 1/4 kilo na to. Ang katumbas niya na tubig ay isang balde. Yung 16 liters ang laman. So, mimix natin siya sa ganun karaming ano. Ganun karaming tubig, tapos iabono natin siya doon sa ano, sa pakwan natin. Ang pakwan natin ay 4 days pa lang. 4 days pa lang. Halos kakatubo lang nun. Dalawa pa lang yung dahon. In-advance ko na yung abono para mabilis lumaki. Wala, nahuli na tayo sa tanim eh. Yung mga kasabayan natin, siguro yung pakwan nila ngayon, ano na, mga tig isang metro na yung haba ng baging. Abonuhan natin mga master, ayan na. 4 days. Abonuhan na natin yan. Bali, pag ganito kalaki, ang takal ng abono nito, yung isang litro na tubig na may abono, ilalagay natin sa ano, 5 puno. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So ito, itong 5 puno na ito. Para sa isang litrong ano yan, tubig na may abono. Pang siyam na araw ng pakwan natin mga master. Sweet 16. Mag-abono na tayo ulit. Medyo madamo pa, hindi ko pa nalilinis talaga. Ayan. Linisin na lang natin to ulit pag ano na. Medyo maluwag-luwag. Ang iabono ko dito, yung regular ko na natimpla ito. 7 kilo para sa isang drum na tubig. Tapos ang sukatan ko ito. Kalahating litro ito. Ang isang ganito, didilig ko para sa dalawang butas yan. Tsaka ito. Yan. Ganun lang yung sukat ko. Pangalawang abono ko na to. Nung unang abono ko nito, Yung isang litro para dun sa ano, 5 butas. Yan, medyo malalaki-laki na ng konti. Ito yung ano, may inano na, inatake ng leaf miner. Yun, oh, ilang ano ko na kasi to. Ilang araw ko nang hindi na sprayhan yata, mga 4 na or 5. Yun, may mga umatake na. Wala namang ano yan. Wala namang masyadong problema yan yung ganyan. Wag lang yung ano. Wag lang yung mga aphids. Yung aphids kasi pag yun yung umatake, ano talaga yan, nangungulot yung dahon. Oh, yun. Mag-abono tayo. Ito, binabanatan ng leaf miner. Abono tayo. Para matapos. Dinirekta ko na sa puno. Pwede na yan, malalaki-laki na ito eh. Pagkatapos ko nito, hindi ko muna to didilingan ngayon mga master para tumalab yung abono. Palilipasin ko lang to ng 24 hours. Bukas ng hapon ulit, saka ko siya didiligan. So, yun. Ganun lang. Update ko kayo sa susunod mga master.